ga happy, happy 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 bye di sing okay blue hmm. gi <laughs> yeah Yay. Aso? <laughs> Mana? Mana? Ayaw na ayaw ka mapapansin. Uy, sing na Sing ya po? Sige sing, up, up, up. Ako lang ba? Ayaw, uy. Pwede, pwede, uy. Uy, di masunog ka, yayay mong hands. Ayaw, yayay ka. Sing na, sing, sing. Ako lang. Blue, blue. Uy, apil malaway. Uy, Oke, okay, ya he, itu nasi yang sing, terongang, sing. Sudah tinggung. Habis, siapa, siapa, to you Wish, saya mau wish. <laughs> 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 so udah Aso, terongang gue yup, bisa nggak? yup.

Ini na blue na. Tarong na Kaya na blue kay hapit na oh. Urot na yung kandila. Ay, ay, doon lang naong. Hangin lang. Uyop. Layo ba layo? Hindi ko siga. So, muna yung hangin. Sa pangag, muna yung agi. Alala, nangigigil. Ina, uyop na. Uyop na. Awa. Oh, god. Ah, 'ni ayo ngina. Ah, tumba. Tumba na. Yeop. Yeop. Yeay! Mana. Sing na. Jingle bell. Ay, okay makakain. Ah, Anong ka?